Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan. Wa ba'd. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh sa aking mga minamahal na mga kapatid na Muslim, sa ating mga kababayan, magandang hapon po naman sa inyo o magandang araw po sa inyo. O kung gabi kayo inabot ng aking mensaheng ito ay magandang gabi po sa inyo. Ito po ang ating pangalawang pagtalakay patungkol sa katanungan ng ating mga kababayan kung paano namin kinikilala si Hesukristo. Well, tinanong niyo po kami ng katanungan. Sa totoo lang po, gusto din po namin magtanong sa inyo ng isang katanungan. Bago po namin talakayin o bago po talakayin ang aming ganap na pagkilala sa tinatawag nating Hesukristo. Gusto ko itanong sa inyong mga pare, sa mga pare Katoliko, sino po ba ang Kristo ang inyo pong tinatanong sa amin na dapat namin kilalanin? Sapagkat nahihirapan po kami mga Muslim dahil una po, gusto namin ibigay sa inyo na isang introduction. Walang Muslim na matatawag na Muslim kung hindi magmamahal, kikilala at higit sa, at higit sa lahat, susunod sa bawat mga aral ni Hesukristo. Tandaan niyo po yan, hindi kami matatawag na Muslim kung hindi namin mamahalin, kikilalanin at higit sa lahat, susundin ang lahat ng mga iniaral ni Hesukristo. Yan po ang taglay na aral na kung saan nasa panuntunan na doktrina at aral ng Islam. In fact, ito po ang ikalawang doktrina o tinatawag naming ikalawang pinaniniwalaan sa Islam. Kami po ay naniniwala sa lahat ng mga sugo at propeta ng dakilang tagapaglikha. Ano po? At bilang propeta, si Hesukristo ay kabilang dito. Kaya naniniwala po kami. Pantay-pantay ang aming pagtingin at pagkilala sa lahat ng mga propeta ng dakilang tagapaglikha. Ngayon po, tinatanong niyo po kami kung paano at paano namin kinikilala si Hesukristo at paano ang pagsunod na aming isinasagawa patungkol kay Hesukristo. Ngunit bago ko talakayin po yan sa ating ikalawang yugto ng ating usapin, ay gusto ko munang itanong sa inyo, mga kababayan ko, mga minamahal namin mga kababayan, at ito po hindi pang-insulto. Kami lang po ay nagtatanong at gusto namin ito malaman upang sa ganun ay magkaroon kami ng malawak na kaalaman, sapagkat ang paghahanap namin ng karunungan ay tunay na isang yaman na hindi kayang tumbasan ng salapi man o maging ang yaman ng mundong ito. Sino po bang Kristo ang inyong pong tinatanong sa amin? Yung Kristo po ba na nandun sa may Quiapo, na kulay itim? Pakipost yan? O yun naman palang, Kristo naman na tinatanong nyo sa amin, ay yung pong Kristo na nasa may Baclaran na kulay puti. Eh parehong Kristo po yan eh. Ano po? Sabi ng mga deboto ng Black Nazareth na Kristo, yun daw ang kulay ni Kristo, kulay itim. Ano po? At sabi naman ng mga deboto ng mga nandun sa Baclaran tuwing Miyerkules, sabi nila, kulay puti naman daw ang Kulay ni Hesukristo. Kaya nga gusto ko pong itanong po sa inyo, ito po hindi pang-insulto. Sino po bang Kristo ang tinutukoy niyo na totoo? Na tinatanong sa amin na dapat namin paniwalaan. Kasi kami po ay naguguluhan eh. Ngayon pa lamang eh, hindi na po namin alam kung paano namin kayo sasagutin upang mabigyan po namin kayo ng tamang katugunan. Ano po? Dahil bakit? Dalawa po ang Kristo na inyong pinaniniwalaan. Isang puti at isang itim. Magkagayon pa man, yung po ba ang tinutukoy nyo? Yung larawan na yan na kung saan ay mga rebulto ni Hesukristo at mga larawan na kung saan ay kasama sa mga tinatawag na Last Supper? Ha? Yung po bang itsura na yung mukha ni Kristo? Ano po? Ipopost po namin yan. Ito po ba tinatanong nyo? Yung mukha na yan na kung saan ay nasa Last Supper? O yung mukha na ito na kung saan ay pinako sa krus? Alam niyo po ba, nakakatuwa? Ano po? Kapag yan po ang itinatanong nyo sa amin, yung larawan ng Last Supper na mukha ni Hesukristo o larawan na kung saan ay nakapako si Hesukristo ang tinatanong sa amin, ay sa totoo lang po, eh, sasagutin po kayo mismo ng inyong ka, mga kasamahang Kristiyano. Ano po yung sasagot sa inyo ng inyong mga kasamahang Kristiyano? At hindi po kami nagsabi niyan. Sang-ayon po sa isang Vatican professor, ano po? Na si Doktor, ano, si Professor Jose Absalud. Isa po itong Vatican professor, Jose Absalud. Sino po si Jose Absalud? Ito po nakalagay. Si Jose Absalud ay isang kasalukuyang instructor ng A L B I, North Philippine Union Mission. Siya ay Associate Personal Ministry Department ng Quirino Church at, kasaluk- at siya ay nag-aral ng Biblical Language, Hebrew, Greek, at Aramaic, Hermeneutic, Research Writing, Psychology, at Theology. In, at kasama na rin po ang philosophy. Ayan po, nakalagay mismo ang mga napag-aralan at natapos ng magaling na professor na ito na si Jose Absalud. Ano po sabi mismo? Isang Kristiyano ang nagsabi sa kanyang aklat na ano ang ugat ng suliranin sa Biblia. Ito po ay matatagpuan natin sa page twenty. Ito po pagkakasabi ni Professor Jose Absalud. Ang Hesukristo na kung saan ay sinasamba ng mga Kristiyano at pinaniniwalaan nila ay isa lamang katang-isip na nilikha at inidrawing ni Leonardo, Leonardo da Vinci. Yan po, ano, napakalinaw. Hindi mga Muslim, ha? So ang sinasamba niyo mga Kristiyano, pinakikilala, kinikilala niyong Kristo, ay isa lamang palang nilikha, katang-isip ni Leonardo da Vinci. Kaya po, huwag kayo masasaktan. Ang sinasamba niyong Dinodiyos nyo ngayon ay isa lamang katang-isip ng isang tao na kapwa ninyo. Aba, ito po'y malaking insulto at paghamak sa inyong kaisipan, mga giliw namin, mga kababayan. Hindi po kami mga Muslim ang nagsabi nito, ha? Ito'y kapwa ninyo, Kristiyano. Ha? Ito po'y professor. Professor ng Hebrew, Greek, Aramaic, at professor ng hermeneutics. Alam niyo po ba yung her- hermeneutics? Yan po yung mga professor na kung saan nakapag-aral ng Biblia. At alam nila ang interpretasyon ng Biblia.
Yun po ang kanilang mga minaster. Yun yung kanilang kasanayan. At siya mismo ay nagsabi, isang kasamahan yung Kristiyano, hindi kami mga Muslim. Kaya kami po hindi na kailanman maninira ng reliyon eh. Kung ano po yung sinasabi pala, ito no, si Maray na katotohanan. At siya naman po katotohanan. Maging tingnan niyo po sa mga, sa Google o kaya mas sa tinatawag natin Wikipedia. I-type niyo po saan nagmula ang larawan ni Hesukristo. O hindi po ba sasabihin mismo, maging sa internet? Pagka kayo po ay nag-i-internet at nagre-research, sasabihin mismo eh, yan ay likhang isip lamang ni Leonardo da Vinci. Hindi po ba naka, ito po yung malaking paghamak sa inyo mga kababayan. Abay, pag-isipan niyo po ang aming mga sinasabi ito. Kaya nga po tinatanong namin sa inyo eh. Kung tinatanong niyo kami, kung kami naniniwala kay Kristo o Hesukristo, eh sino po bang Hesukristo ang aming paniniwalaan? Yung kulay itim na pagka January nine, eh, sikat na sikat? O yung kulay puti na nandun nakikita niyo naman sa may Baclaran? Eh magkaiba po yung kalagayan niya, mga giliw namin mga kababayan. Magkaiba po eh. Hindi po ba? Magkaiba ng kulay, magkaiba ng mukha. O. Kaya, pag-isipan niyo po itong aming mga binibitawan ito. Magkagayon pa man po, ano po ba ang aming ganap na pagkilala kay Hesukristo? Gusto namin iparating sa inyo na lubos ang aming pagkilala kay Hesukristo. Kung papaanong nagpakilala si Hesukristo sa kanyang sarili, ganun po ang aming pagkilala sa kanya. Hindi po kami sumosobra at lalo naman po namin hindi binabawasan. Ang sabi ni Hesukristo sa banal na Quran, sapagkat yan po ang huling tipan, na natitira na lamang na autentibo na pwede nating paniwalaan, na sa loob na isang libo, apat na raan at tatlumput apat na taon ay hindi napalitan, hindi na bago. Nakatala ang tunay na kasaysayan at buhay ni Hesukristo. Si Hesukristo ay nagwika sa chapter nineteen, verse thirty, ang sabi niya, siya ay propeta ng Diyos. Siya ay sugo ng Diyos. Siya ay pinagpahayagan ng kapahayagan na tinatawag na Ebanghelyo. So ganun po ang aming paniniwala. Ako'y anak ni Maria. Naniniwala po kami sapagkat yun po sinabi ng banal na Quran. Eh tanong po, at tanong po naman namin sa inyong mga kakristiyanuhan. Bakit kayo po mga kakristiyanuhan? Pinaniniwalaan niyo si Kristo bilang Diyos o anak ng Diyos? Meron po bang ganung talata sa Biblia? Yun na lang po munang anak ng Diyos. Ha? Kasi pag sinabi natin Diyos, medyo napaka-pasokdul na eh. Doon na lang po muna sa anak ng Diyos. Kailan po sinabi ni Hesukristo na siya ay anak ng Diyos? Eh yan po pinaniniwalaan nyo, hindi po ba? Yan ang itinuro ng inyong mga pare, ng inyong mga pastor at inyong mga ministro o ng iba-ibang sekta ng relihiyong Kristyanismo. Ipinangaral nila na si Hesukristo ay anak ng Diyos. Ito po yung hamon namin sa inyo, mga giliw namin mga kabayan. Isang talata lang sa inyong aklat na pinaniniwalaan ng Biblia. Kailan sinabi ni Hesukristo na siya'y anak ng Diyos?
Kung meron po niyan, aba, sa totoo lang po eh, meron po kami radio program na ginaganap tuwing araw ng Sabado, alas dos hanggang alas kwatro. Alam niyo po ba na hinahamon namin ito palagi? Halos tuwing Sabado, sinasabi namin na hinahamon namin ang bawat individual na Kristiyano. Lalo na ang inyong mga leader, lalo na ang inyong mga mangangaral, na handa naming yakapin ang inyong pinag pinangangaral na si Hesukristo ay anak ng Diyos. Kung makapagpapakita lamang ang inyong mga mangangaral na sinabi ni Kristo mula sa kanyang mga bibig na siya ay anak ng Diyos. Eh wala po tayo mababasa ganun talata eh. Wala po eh. Ang nandito po sa inyong Biblia, ang mababasa natin, siya ay anak ni Maria. Anak ng tao. Tao mismo. May laman, may buto. Binigyan pa nga ng diin ni Hesukristo yan eh. Siya'y may laman, may buto. Siya'y nagugutom. Siya'y nauuhaw. So wala po siya kalagayan ng pagiging Diyos, maging pagiging anak ng Diyos. Dahil bakit? Aba, kung siya po'y may kalagayan ng kabanalan ng Diyos o pagiging pwersa ng kapangyarihan ng Diyos, ay automatic po hindi magugutom yan. Hindi mauuhaw yan. Ano po? Walang pangangailangan yan. Ngunit bakit siya mismo nagsasabi, ha? Ako'y nauhaw, ako'y nagutom. Ako'y kumakain, ako'y dumudumi. O, eh hindi po ganyan ang kalagayan ng Diyos. Lalo na kung sakasakali man, siya'y anak ng Diyos. Dahil bakit? Ang Diyos kailanman pag gumawa ng anak, hindi po siya gagawa ng tao. Lalong hindi siya gagawa ng hayop. Dahil siya'y, siya'y Diyos, ang gagawin niyang anak ay Diyos din. Hindi po ba? Kaya dapat kung ano ang kalagayan ng kanyang pinanggalingan, na magulang niya, kung sakasakali man ang magulang niya ay Diyos, ay ganun po ang mangyayari. Ang Diyos hindi nagugutom, dapat si Kristo, si Hesukristo, hindi rin magutom. Ang Diyos hindi nauuhaw, dapat si Hesukristo ay hindi rin mauhaw. Ngunit, batid ninyo na si Hesukristo ay hindi ganun ang kalagayan. So yan po mga giliw namin mga kababayan, ang aming munang ipaglilingkod sa inyo at umaasa po kami sa susunod nating episode ay muli na lang po tayo magkaalaman at makapag-aral at magsaliksik po tayo. Yan po ang aming pinakiusap sa inyo. At kami po'y nag-iimbita na padala nyo kami ng mga katanungan. Ito po. At yung ano man po ang aming pinahayag dito, sana naman po ay inyong suriin, saliksikin. Hindi po namin sinasabi kami po ay nasa tamang landas. Ngunit isa pong hamon ang aming ipinararating sa inyo na baka naman ang inyong reliyon na, na, na kinala, kinalalagyan ay gawa-gawa lamang o isang imbentong reliyon. Sa ganang amin, ang aming pananampalataya, taas noo, taas noo bawat individual na Muslim. Kami po'y naniniwala kung ano ang lahat ng mga itinuro ng mga sugo, yun po ang aming pinaniniwalaan. Walang labis, walang kulang. Sapagkat isa lamang ang kanilang pananampalatayang Pinangaral, ang pagtupad, pagsunod sa bawat kalooban ng dakila at tagapagligtas. Magandang araw po sa inyo. Ito ang inyong lingkod, Ustad Ahmad.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Fanar Community Channel.